Kinuyog ng mga residente sa Barangay Cabilao sa bayan ng Laoac, Pangasinan ang lalaking ito nung umaga ng Lunes. Ito'y matapos niyang tangayin ang isang aircon na nagkakahalaga ng fifteen thousand pesos sa isang bahay sa isang babuyan.
Napansin kasi ng mga kaanak nung uh, ang uh, may-ari ng uh, bahay na yung uh, kinuha niyang uh, aircon ay uh, kanyang dinidismantle o pinupukpok doon sa labas ng bahay. So doon nga, nagtawag ng mga kasama itong uh, kaanak.
Sinubukan pang tumakas ng suspek at nagtago ito sa isang imbornal pero nahuli din ito. Kinilala ang suspek na si Edgar Rayray, twenty-nine anyos. Dinala ang suspek sa presinto at doon napag-alaman na wanted din ito sa samot-saring kaso ng pagnanakaw.
May mga kaso na rin daw itong kaso, uh, ito sa ibang bayan, pagnanakaw din. So sa amin, ito na yung pangalawang kaso niya. Meron na siyang unang kaso na robbery din na na-file noong uh, first quarter.
Nasampan na ang suspek ng kasong robbery at nahaharap ito sa patong-patong na kaso ng pagnanakaw. Pinuri naman ng P N P Laoac ang mga residente sa mabilis nilang aksyon at pakikipag-ugnayan upang mahuli ang suspek. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.